Hello everyone! Welcome to our channel, Kitchen Pinoy. Ito yung aming SAIJO PERSIMMON. Astringent siya. Hindi mo siya pwedeng kainin hanggat hindi siya napakalambot talaga, yung hinog na hinog na siya. Para siyang jelly at napakatamis, parang pinaghalong honey at saka asukal na brown sugar. Yan siya, oh. Yan yung mga bunga niya. May malalaki, may maliliit. Ayan, matagal pa yan. So, ang anihan nito, yung unang ano, pag bumaba yung temperature ng 30, yon yung first frost ang tawag nila dito eh. Doon ka mag-aani. Ito, ipapakita ko sa inyo yung kaibahan naman nung Fuyu persimmon. Ito yung karamihan. Ayan, yan. Fuyu persimmon yan. Karamihan yan ang itinatanim. Kasi ito, pwede mo siyang kainin kahit ganyan na siya. Once na nag-turn ng yellow, pwede nang kainin. Hindi yan mapakla. Yan, oh. Yan yung Fuyu persimmon namin. So, balik tayo doon sa may SAIJO. Ayan, oh, ang taas niyan. So, guys, 4 na taon pa lang yan. At kung ano yung gamit namin dyan, kaya napakalaki. Gamit naming pataba. Isda ang gamit naming pataba dyan. Yung mga pinaglinisan naming isda. Yan. Inihuhukay namin dyan sa may puno niya, malapit sa puno niya. Mga 20 inches away from sa puno niya. Ayan, para hindi mo madamage yung mga ugat niya. Ayan siya, oh, hanggang sa baba. Ang dami ngayon niya, no? Ang bilis lumaki niyan. Grabe. At saka syempre, ayan, oh, yung puno niya. Ayan. At ang gustong-gusto niyan, yung dry siya, yung dry. Hindi nag-stay yung tubig. Ayan. Kasi pag nag-stay ang tubig yan, nabubulok yan. At hindi siya nakakalaki. O, ayan, oh. Ayan, naputol yung nabali yung sanga niya, kaya napilitan ng nahinog. Pero ayan, yan, pwede nang kainin yan. Ayan. So, yun. At ano pa ba? Yung pataba namin dyan, nilalagyan din namin ng ibang pataba. Pero yung isda talaga ang ano niyan, yung kaya lumaki siya ng husto. Maganda yan. Ginagamit talaga yon ng karamihan. Lalo na sa mga ibang lugar na yung gumagamit ng organic. May mga tao na gumagamit ng organic, iba-iba. So, yun. Ito, talagang ang dami ng bunga niya ito ngayon. Oh. Siguro nasa 17, 15 to 17 feet na yan. Yung puno na to. So, Mga bunga nito siguro, mga at least mga 200 siguro ang bunga nito. Ayan. Mga 150 to 200 malamang. So, matagal pa bago anihin ito. Hintayin muna namin bumaba yung temperature ng 30 degrees Fahrenheit. Yan. Para mahinog siya. So, ayan, dinidiligan lang namin yan ng isang beses sa isang linggo sa summer. Nilalagyan ko lang yan ng mga 1 litro na tubig to a gallon. And then, maghihintay ako ng 7 araw, tsaka na naman ulit ako didiligan. Yan, oh. Pero ito, itritrim ko na dahil ano, maliit lang yung lupa namin dito sa likod. So, sinasakop na niya lahat. Ika-cut ko yung mga ibang sanga niyan after ng itong fall. Pag natutulog na siya, mga palagay ko December to January, yan ang magandang time para mag prune ng mga prutas na yan. Sa ngayon, hindi ko muna ipro-prune yan. Sabi nung isang matandang kakilala ko na maraming tanim na ganyan, Taiwanese siya. Sabi niya, mas maganda kung natutulog sila tsaka mo i-prune para hindi sila masaktan. So, yan ang isang sekreto niyan. Marami tayong isdang nailagay dyan. Pag nagpi-fishing kami, dami naming nahuhuli, nilalagay ko sa freezer. At then pag umabot yung isang taon at fishing season na naman, yung mga luma namin, may mga natitira, inilalagay ko dyan sa tabi niya. Inihuhukay ko dyan. Minsan, tinatadtad ko ng mga ilang beses, yung ilang piraso yung isang isda. Tapos inihuhukay ko dyan sa tabi niya. Yun. Yung dahon nito, pwede mo ring ilaga, gawing tea. Yan. Bukas maglalaga ako niyan. Hugasan mo lang, kuha ko ng mga 10 dahon. And then, ilalaga ko. At medyo maasim siya ng konti na manamis-namis siya. Ayan, oh. Oh, ayan, oh, tignan nyo, oh, talagang super taas na siya. Yung ewan ko kung <laughs> paano ko pa makukuha yung mga nasa taas na bunga niya. Na ano, bahala na siguro. May hagdanan ako doon pero hindi aabot doon. Malamang. Ayan, oh. Pero hindi ko na siguro puputulan sa taas. Ayan, yung sayote, umakyat na nga rin dyan. May mga bunga na nga rin eh. Oh. Parang kailan lang, ang liit pa niya, no? Oh, ayan, no, dami niyang talagang, ayan, umabot na sa may shed. Yan, oh.
So guys, yan, sinishare ko lang yung ano, yung tanim natin dito sa Amerika na persimmon. Yan. Paborito kasi ni Mrs. yan. Nung una ayaw ko yan. Then nung na ano ko, masarap pala. Mahal yan dito eh. Mahal ang persimmon. Yan. Pero ang isa siguro niya, may bebenta ng $1 at least. Ang isa. Yung pinagbibilan namin per pound. Last time na bumili kami last year, ang benta niya, yung Fuyu persimmon, 3.99 yata or 2.99 na ganon. Bali dalawang, wala pang tatlong piraso yung ano, yung isang pounds. So ito, baka tingnan sa dami niya, baka magbenta din ako nito. Ayan. Ang dami, oh. Yung payat ng sanga na yan, ang dami-dami niya, oh. Pwede ko nang putulin yung sanga na yun sa ano, pag ano na. Ayan. Dami na ano, parang nakaka-enjoy tignan na ano, at saka isipin mo, ang liit lang niyan nung 4 year, ano, tinanim lang namin nung nakaraang 4 na taon. Ngayon, ang laki na. Ang bilis. Ang bilis na ano, ang hintayin. Ayan, oh. Oo, nahigitan na niya yung kapitbahay namin. Yung kapitbahay namin, matagal na nilang tanim yun eh. Ayan, oh. Dito tayo sa may kabilang side na yan. Oh. Mas marami yung bunga niya yata doon sa may side na yon na naaarawan. Ayan. Yan yung sayote, oh. Sayote, umakyat na doon sa persimmon natin. So yan, nabubuhay ang persimmon sa Pilipinas. Huwag nyo na ilalagay doon sa may mga matutubig. Yan. Oh. Wow. So yung mga bago sa ano pala natin, mga sa channel natin, subscribe na kayo, like and share na rin. At huwag niyong kalimutan palang i-ring yung bell para ano sa notification. Yan. Yung mga adventure natin dito, hindi na kami nagluluto-luto ngayon. Kasi masyado kaming busy eh. Ang daming time kasi na nasasayang pag nagluluto. Baka itong winter time siguro, medyo busy kami ngayon na ano, may ginagawa kasi ako, nagka-cut ako ng mga grass ng mga kakilala natin dito itong summer, kaya talagang ano, hindi na kami nakakapagluto. Yan. Oh. Kaya pinakita ko lang ito. Tanim natin. Thank you!